Kung gusto mo na ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At paniguradong habang buhay, mamahalin ka niya at hinding-hindi ka niya iiwan kailanman. Kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya, dapat may larawan ka sa kanya. At kung wala ka namang actual photo sa partner mo o sa mahal mo, dapat maghanap po kayo ng paraan para ma-print po ang kanyang larawan. Malaki o maliit na larawan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos nito, kumuha ka ng plastic o ziploc at ilagay itong larawan niya sa plastic. At kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, isilid mo rin ang isang butil na bawang sa plastic kasama yung larawan ng target. At kumuha ka ng kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagsamahin niyo po ito lahat, larawan niya, isang butil na bawang at kalahating kutsarang asukal. At bago mo ito isarado o bago mo itago ang ritual, hawakan saglit, ilapit ang ritual sa dibdib mo, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido niya, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay at hinding-hindi mo ako iiwan kailanman. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At itago itong ritual pang matagalan. At paniguradong habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.